Carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you.
Ang unang libro ni Moses, Genesis chapter 21. At dumalaw ang Panginoon kay Sara ayon sa sinabi niya, at ginawa ng Panginoon kay Sara ang ayon sa kanyang sinalita. At si Sara ay naglihi at nagkaanak ng isang lalaki kay Abraham sa kanyang katandaan, sa tadhanang panahong sinabi ng Diyos sa kanya. At tinawag na Isaac ni Abraham ang ngalan ng kanyang anak na ipinanganak sa kanya, na siyang ipinanganak ni Sara. At tinuli ni Abraham si Isaac nang magkaroon ng 8 araw gaya ng iniutos ng Diyos sa kanya. At si Abraham ay may 100 taon nang sa kanya'y ipanganak si Isaac na kanyang anak. At sinabi ni Sara, "Pinatawa ako ng Diyos. Sino mang makarinig ay makikitawa." At sinabi niya, "Sinong nakapagsabi kay Abraham na si Sara ay magpapasuso ng anak? Sapagkat ako'y nagkaanak sa kanya ng isang lalaki sa kanyang katandaan." At lumaki ang sanggol at inihiwalay sa suso. At nagpiging ng malaki si Abraham ng araw na ihiwalay sa suso si Isaac. At nakita ni Sara ang anak ni Agar na taga-Ehipto, na ito'y nagkaanak kay Abraham na tumutuya sa kanya. Kaya't sinabi niya kay Abraham, "Palayasin mo ang aliping ito at ang kanyang anak, sapagkat hindi magmamana ang anak ng aliping ito na kahati ng aking anak, sa makatuwid bagay ni Isaac." At ang bagay na ito ay naging lubhang mabigat sa paningin ni Abraham dahil sa kanyang anak. At sinabi ng Diyos kay Abraham, "Huwag mong mabigatin ito sa iyong paningin dahil sa iyong alipin. Sa lahat na sabihin sa iyo ni Sara, ay makinig ka sa kanyang tinig, sapagkat kay Isaac tatawagin ang iyong lahi. At ang anak din naman ng alipin ay gagawin kong isang bansa, sapagkat siya'y anak mo." At nagbangong maaga sa kinaumagahan si Abraham, at kumuha ng tinapay at ng isang bangong balat ng tubig, at ibinagay kay Agar, na ipinatong sa kanyang balikat, at ang bata at siya ay pinapagpaalam, at siya'y nagpaalam at nagala sa ilang ng Beersheba. At naubos ang tubig sa bangang balat, at kanyang inilapag ang bata sa ilalim ng isa sa mabababang punong kahoy. At yumaon at naupo sa tapat niya, na ang layo ay isang hilagpos ng pana, sapagkat sinabi niya, "Huwag kong makita ang kamatayan ng bata." At naupo sa tapat at naghihiyaw at umiyak.
At narinig ng Diyos ang tinig ng bata, at tinawag ng anghel ng Diyos si Agar mula sa langit at sa kanya'y sinabi, "Naano ka, Agar? Huwag kang matakot, sapagkat narinig ng Diyos ang tinig ng bata sa kinalalagyan. Magtindig ka, iyong itayo ang bata, at alalayan mo siya ng iyong kamay, sapagkat siya'y gagawin kong isang bansang malaki." At idinilat ng Diyos ang kanyang mga mata, at siya'y nakakita ng isang balon ng tubig, at naparoon at pinuno ng tubig ang bangang balat, at pinainom ang bata. At ang Diyos ay sumabata at siya'y lumaki, at tumahan sa ilang naging mamamana. At nanahan siya sa ilang ng Paran, at ikinuha siya ng kanyang ina ng asawa sa lupain ng Ehipto. At nangyari ng panahong yaon na si Abimelech at si Phicol na kapitan ng kanyang hukbo ay nagsalita kay Abraham na nagsasabi, "Sumasa iyo ang Diyos sa lahat mong ginagawa. Ngayon nga'y ipanumpa mo sa akin dito alang-alang sa Diyos, na di ka maglililo sa akin, kahit sa aking anak, kahit sa anak ng aking anak, kundi ayon sa kagandahang loob na ipinakita ko sa iyo, ay gayon ang gagawin mo sa akin at sa lupaing iyong pinakipamayanan." At sinabi ni Abraham, "Susumpa ako." At pinagwikaan ni Abraham si Abimelech dahil sa isang balon ng tubig na marahas na inalis sa kanya ng mga bataan ni Abimelech. At sinabi ni Abimelech, "Aywan kung sinong gumawa ng bagay na ito, na di mo man sinabi sa akin, at hindi ko man nabalitaan kundi ngayon." At kumuha si Abraham ng mga tupa at mga baka at ibinigay kay Abimelech, at gumawa silang dalawang ng isang tipan. At ibinukod ni Abraham ang 7 korderong babae sa kawan. At sinabi ni Abimelech kay Abraham, "Anong kahulugan nitong 7 korderong babae na iyong ibinukod?" At kanyang sinabi, "Itong 7 korderong babae ay iyong kukunin sa aking kamay, upang sa akin ay maging patotoo na hinukay ko ang balong ito." Kaya tinawag niya ang dakong yaong Beersheba, sapagkat doon sila kapwa nanumpa. Sa gayo'y gumawa sila ng isang tipan sa Beersheba, at nagtindig si Abimelech at si Phicol na kapitan ng kanyang hukbo at nagsipagbalik sa lupain ng mga Filisteo. At nagtanim si Abraham ng isang punong kahoy na tamaring sa Beersheba at isinambitla doon ang pangalan ng Panginoong Diyos na walang hanggan. At maraming araw na nakipamayan si Abraham sa lupain ng mga Filisteo. Chapter 22.
At nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito na sinubok ng Diyos si Abraham, at sa kanya'y sinabi, "Abraham!" At sinabi niya, "Narito ako." At kanyang sinabi, "Kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak na si Isaac, na iyong minamahal at pumaroon ka sa lupain ng Moria. At ihain mo siya roong handog na susunugin sa ibabaw ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa iyo." At si Abraham ay bumangong maaga, at inihanda ang kanyang asno, at ipinagsama ang dalawa sa kanyang mga alila, at si Isaac na kanyang anak, at nagsibak ng kahoy para sa haing susunugin. At bumangon at naparoon sa dakong sinabi sa kanya ng Diyos. Nang ikatlong araw ay itiningin ni Abraham ang kanyang mga mata at natanaw niya ang dakong yaon sa malayo. At sinabi ni Abraham sa kanyang mga alila, "Maghintay kayo rito, sangpo ng asno, at ako at ang bata ay paroroon doon, at kami ay sasamba, at pagbabalikan namin kayo." At kinuha ni Abraham ang kahoy ng handog na susunugin, at pinasan kay Isaac ng kanyang anak, at dinala sa kanyang kamay ang apoy at ang sundang, at sila'y kapwa yumaong magkasama. At nagsalita si Isaac kay Abraham na kanyang ama, na sinabi, "Ama ko." Kanyang sinabi, "Narito ako, anak ko." At sinabi, "Narito ang apoy at ang kahoy. Ngunit saan naroon ang korderong pinakahandog na susunugin?" At sinabi ni Abraham, "Diyos ang maghahanda ng korderong pinakahandog na susunugin, anak ko." Ano pat sila'y kapwa yumaong magkasama. At sila'y dumating sa dakong sa kanya'y sinabi ng Diyos. At nagtayo si Abraham doon ng isang dambana, at inayos ang kahoy, at tinalian si Isaac na kanyang anak, at inilagay sa ibabaw ng dambana, sa ibabaw ng kahoy. At iniunat ni Abraham ang kanyang kamay, at hinawakan ang sundang upang patayin ang kanyang anak. At tinawag siya ng anghel ng Panginoon mula sa langit at sinabi, "Abraham, Abraham!" At kanyang sinabi, "Narito ako." At sa kanya'y sinabi, "Huwag mong buhatin ang iyong kamay sa bata, o gawan man siya ng anuman, sapagkat talastas ko ngayon na ikaw ay natatakot sa Diyos, sa paraang hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak."
At itiningin ni Abraham ang kanyang mga mata at nagmalas at narito ang isang tupang lalaki sa dakong likuran niya nahuli sa dawag sa kanyang mga sungay. At pumaroon si Abraham at kinuha ang tupa at siyang inihandog na handog na susunugin na inihalili sa kanyang anak. At pinangalanan ni Abraham ang dakong yaon ng Jehovah Jireh. Gaya ng kasabihan, hanggang sa araw na ito sa bundok ng Panginoon ay mahahanda. At tinawag ng anghel ng Panginoon si Abraham na ikalawa mula sa langit. At sinabi, sa aking sarili ay sumumpa ako, anang Panginoon, sapagkat ginawa mo ito at hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak. Na sa pagpapala ay pagpapalain kita, at sa pagpaparami ay pararamihin ko ang iyong binhi, na gaya ng mga bituin sa langit at gaya ng mga buhangin sa baybayin ng dagat, at kakamtin ng iyong binhi ang pintuang bayan ng kanyang mga kaaway. At pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa, sapagkat sinunod mo ang aking tinig. Sa gayoy nagbalik si Abraham sa kanyang mga alila, at nagsitindig at sama-samang nagsiparoon sa Beersheba. At tumahan si Abraham sa Beersheba. At nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito, na ibinalita kay Abraham na sinasabi, narito, si Milca rin naman ay nagkaroon ng mga anak kay Nahor na iyong kapatid. Si Huz ang kanyang panganay, at si Buz na kanyang kapatid, at si Kemuel na ama ni Aram. Si Chesed din naman, at si Hazo, at si Pildas, at si Jidlap, at si Bethuel. At naging anak ni Bethuel si Rebeka. Ang walong ito ay naging anak ni Milca kay Nahor, na kapatid ni Abraham. At ipinanganak din naman ang kanyang babae na tinatawag na Reuma, si Teba, at si Gaham, at si Taas, at si Maaca.